Tignan nyo sa social media. Sa social media, mas marami na yung napapanood natin ng mga kababaihan ngayon na nagko-content creator. Pansinin niyo yung panahon natin ngayon, ang daming mga nagvo-vlog ng mga kababaihan eh. Mga Maguindanao, ano mga mga tribo. Ano yung ginagawa nila sa mundo ng social media? Dahil lang sa karampot na kasikatan sa social media o sabihin natin na material na bagay, wala na silang pakialam kung nawawala na yung tinatawag na haya o modesty ng isang Muslima. Subhanallah. Meron pang mga ilang content creator na almost nakahubad na sila sa mundo ng social media. Sinong unang tatanungin dito? Yung mga magulang ng mga kababaihan na yan. Nasaan ang mga magulang ng mga babae na yan? Kung hindi kayo papanagutin dito sa mundo, sa araw ng paghukom, itatanong sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mas uliya sa isang magulang, bakit hindi mo kaya pigilan yung anak mo na babae na nagkukos ng fitna sa mundo ng social media at marami siyang natutukso ng mga kalalakihan. So, responsibilidad ng magulang yon. Hindi yun itatanong sa kapitbahay mo, tandaan mo yan pag ikaw may anak. Hindi itatanong sa kapitbahay mo yun, kundi ikaw mismo na magulang ang tatanungin sa araw ng paghukom. Bakit hinahayaan mo yung anak mo na naghuhubad sa social media, sumasayaw sa social media, yung iba may nakanikab, nakahijab? Subhanallah. Nasaan ang modesty ng isang Muslima? Nasaan ang pride ng isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung bakit hinahayaan niyang ipakita ang kanyang mga pribadong parte ng katawan? O bakit ginagawa na yung bagay na yon na ipinagbabawal sa relihiyong Islam?